Attorney, may batas ba tayo sa marital rape? Hi, I'm Attorney Eliana of Respicio and Company Law Firm, and today, sagutin natin ang kanyang tanong. Short answer is, oo, may batas tayo laban sa marital rape. Sa ilalim ng Republic Act number eight three five three or ang Anti-Rape Law of nineteen ninety-seven, tinanggal na ang dating requirement na ang rape ay maaari lamang mangyari sa pagitan ng magkaibang tao, hindi mag-asawa. Ayon sa batas, ang rape ay isang krimen laban sa tao, hindi na lang sa puri, at ang isang asawa ay maaaring makasuhan ng panggagahasa sa kanyang misis. Walang exemption ang mag-asawa sa kaso ng rape. Consent ay kailangan pa rin kahit na mag-asawa kayo. Ang husband o asawa ay maaari pa rin makasuhan ng panggagahasa. Hindi pwedeng gamitin bilang depensa kung walang pahintulot o consent ang asawa sa isang sexual activity, ito ay maaaring ituring na rape. So yes, kinikilala at pinaparusahan pa rin ng batas ang marital rape sa Pilipinas at hindi ito exemption dahil mag-asawa kayo.